One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo ngayong araw na to. So, yon. So, syempre, una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog at saka sa araw-araw na naghihintay ng mga chika update natin. Maraming salamat sa inyong lahat. And then, kay Christine Ann Perez na nagmamaganda at excited na siya makarating dito sa Bangkok, Thailand para sa Miss Grand. <laughs> O, diba? And then, speaking of Miss Grand, ayun na nga. So, para sa update sa atin lahat. So, nag-transfer na ang Miss Grand dito sa Bangkok. So, nandirito na sila. And then, bukas ay mag-i-start na yung mga activity nila dito. Hindi na nila itutuloy doon sa Cambodia. Diba? Dapat nga kalahati ng event nila doon sa Cambodia, kalahati dito sa Bangkok. Hindi kasi nagustuhan ni Mister Nawat ang mga eksena doon sa Cambodia at nakakasira para sa pageant niya. Kasi nga, ah, syempre, may share din doon si Mister Nawat. Nagbayad din si Mister Nawat doon para maging bongga yung ano ng eksena ng ano ng ng Miss Grand doon sa Cambodia. Kaso walay siya nakikita ng magagandang eksena. Kaya imbiyer na ang na ang Lola Nawat ninyo at ayon. So nag-transfer siya dito sa Bangkok. So dito kasi sa Bangkok maraming magagandang places at saka yung mga hotel, syempre mga bongga. Ako nakaranas na rin ako pumunta sa Cambodia. Sa totoo lang guys, hindi siya ganon kabongga. Charot, so yun. Anyway, so maganda ang Cambodia kung culture ang pag-uusapan. Yung mga tanawin, ayun. So para siyang mga lumang probinsya. Pero kasi syempre, mga candidates kasi to ng, ng Miss Grand. So dapat talaga, ang gusto kasi dito ni Mister Nawat, sa madaling salita, yung good na experience talaga para sa mga kandidata. Yung tipong maging remarkable para sa mga kandidata, yung mga nai-experience nila. Hindi yung parang nakikita niyo yung mga kandidata na wala namang masyadong mga eksena. And then, ayun. So, gusto niya talaga bongga para sa mga kandidata. Kasi nga, Gusto niya memorable doon. So, yon. Kaya transfer na siya dito at umasa tayo na more pasabog ang gagawin nila dito. So, yon. Ay, nako, good luck! At ayun na nga, speaking of Miss Grand, ang ating pambato na si C J Opiaza ay talaga namang umaarangkada na ng bonggang-bongga. At ayun nga, so ready to flight na rin siya dito sa Bangkok. My gosh ha, mga eksenang ipinakita ni C J doon sa ano sa Cambodia, ay nako, winner. At ito nga, nagugustuhan si, Cam- si Cambodia, nagugustuhan si C J ng mga press. Oo, kasi nga, kabog na kabog ang lola ninyo. Sana tuloy-tuloy ito at mapansin din syempre ng organization. So yung mga press ha, hindi si Mister Nawat pa. Yung mga press, ayun, sobrang nagugustuhan nila si C J kasi nga, eksena, tapos malaro, so yun. So kahit naman sino talaga gugustuhin niya si C J. And nagkikita ko dito, makakabalik si C J talaga sa top five. So yan. And then, speaking pa rin of Miss Grand, oh, di ba nakakaloka? So yung Miss Cambodia, nag-withdraw na sila. Nag-withdraw sila dito sa pageant ng Miss Grand kasi feeling nila ay hindi na sila mananalo. <laughs> So yon. Kasi nga sa mga nangyayari. Kasi ang kausap kasi dyan ni Mister Nawat, yung national director ng Cambodia. Tapos, ayun, para lang sa linaw ng lahat ha. Syempre, si Mister Nawat, nagbayad din siya para maging maayos nga yung event nila dyan. Kasi syempre, yung national director niya nakakaalam kung ano yung mga dapat gawin. So, saan ba sila mag-i-stay, mga ganon. So, na-disappoint do si Mister Nawat. Kaya, binalik niya yung Miss Grand dito sa ano, Bangkok. And then, ang national director naman <laughs> ng ano, syempre, parang, alam mo yun, yung may mga ganyang eksena. So, dinrap naman niya yung, yung ano ng Cambodia. So, hindi na sila magpapadala kasi ang feeling niya, hindi na yan mananalo kasi M B R na si Mister Nawat. So, yan, mga ganong eksena. Kaya, siguro sa next year na lang sila lalaban. Pero sayang, no? Kasi malakas din naman tong pambato ng Cambodia pagdating sa botohan. But good yan sa Pilipinas <laughs> kasi mababawasan yung matindi niyang kalaban pagdating sa Asia sa mga botohan. <laughs> So, yon. Kaya, natutuwa naman ako kay C J kasi pumapasok naman siya sa mga top five sa survey. So, yon, pumasok si C J sa top five. So, in fairness naman kay C J, sa suporta na binibigay ng mga Pilipino sa kanya, ay binibigay talaga yung todo, di ba? So, huwag kayong madala doon sa ano, sa Miss Cosmo kasi wala namang bayad. Doon kasi sa Cosmo, may bayad, dito wala. Kaya pwede kayong bumoto lang ng bumoto. So, yan! Diyos ko, nakakaloka. And then, speaking of Miss Cosmo, si Bawang nagsalita tungkol doon sa mga winners nila. Kasi daw, Kaya daw yon natutuwa daw siya sa, ano, sa resulta kasi daw yung mga winners daw na to, katulad ni Indonesia at saka ni Thailand, ay very consistent daw talaga ang ipinakita sa competition from the start until end. So, hindi naman pala sila naghahanap talaga ng maganda. Naghahanap sila ng kabugera. <laughs> So, yan. So, yon. Ako, agree ako kay Thailand na, na consistent siya from the beginning. Hindi maganda si Thailand, hindi rin katangkadan, simple lang, pero kung humataw naman sa rampa, winner naman. So, yon. Kaya ako, masasabi ko, si Thailand, okay lang. Kaya nga ako, hindi naman ako nag-aano kay Thailand. Pero yung doon kay Indonesia, medyo questionable siya para sa akin. Kasi, ang feeling ko kasi, may mali. <laughs> Charot! So, yan. And then, plus, pinasok nila si Vietnam sa top five. Very questionable talaga yon. Plus, nandoon na ang akin kasi siguro mas deserve kung consistency ang pag-uusapan. Mas consistent at mas kabog sa kanya si Peru. So, yan! Kaya, nakakaloka. Naluloka pa rin ako. Si Bawang may favorite yan. Kaya, yan yung pinanalo. So, from the beginning naman ng competition nila, nakitaan na natin na talaga paborito naman ni Bawang talaga si Tata eh. So, yon, may mga nagchichika pa nga, nag-girlfriend daw to. Pero hindi naman ako naniniwala kasi parang napaka-imposible. Diba? So, yon. So, ano naman daw ang masasabi ko sa pahayag ni Miss U S Virgin Island sa mga insidente nangyari dito na no direct injured from the collapse. Wala naman daw talaga na direkta. So, ito daw ay na-spring daw dahil sa pagtakbo. Ngayon. And then, meron pa daw na ano sa ulo, na aksidente sa ulo. At nothing relatively serious and all and they are all okay from what I understand. So, yon. So, na-aksidente pala dyan si Athisa kasi nga sa pagtakbo. Eh, syempre, kapag may nalaglag at may ano, syempre talagang tatakbo ka. Ililigtas mo yung sarili mo. Kaya lang siguro, ayun, na-spring nga. Wala naman tayong magagawa doon. And then, maraming nagsasabi na ayun daw ang naging dahilan kung bakit hindi daw nanalo dito si Athisa kasi daw nawala daw si Athisa sa eksena noong panahon na na-spring siya. Pero kasi ang depensa naman, eh di ba nga na-spring? <laughs> So syempre, wala namang may gusto na, ma- na aksidente siya. Pero ako para sa akin, uh, naiintindihan ko kasi ang rules ng pageant kapag once na may nangyari sa'yo, pull out ka talaga. Pero hindi yun excuse na Para sabihin na i-consider ka talaga doon sa ano, sa sa journey mo talaga na pwede kang manalo. Kaya nga di ba nagkaroon ako na alinlangan ako, baka dito matalo na si Athisa. Gawin nilang first runner-up. Ang expected ko, first runner-up, hindi top ten. <laughs> So yan, nakakaloka. At doon naman kay Duying, syempre tinitira ngayon ng mga Pilipino ito si Duying kasi siya daw yung isa sa mga bias na, na judges. To be honest, ako kasi, ah, nagjo-judge kasi ako. Kapag gusto mo kasi malaglag yung isang group, kailangan magbigay ka ng mataas na puntos doon sa sa ano mo, sa sa candidates mo, and then mababa lang yung ibibigay mo sa iba. So ganun yung mga nangyayari doon sa mga judging na yan, lalo na kung meron silang kinikilingan na gusto nilang manalo. Kaya hindi imposible na ganun ang ginawa nung Kim Duying na yan. <laughs> So yan, na talagang nilaglag niya sa score si Philippines, and then yung mga dahilan nila ngayon, valid yan. At wala tayong magagawa kasi kahit sabihin pa nila na, eh kasi kaya hindi ko siya nagustuhan eh. Kahit sabihin mo pa, eh maganda yung nakita mo pero hindi nagustuhan ng judges, wala tayong laban doon. Kasi judges siya. So kung ano yung gusto niya, yun ang masusunod. Kaya lang yung napili nilang judges ay bias. So yun, ayun lang yung masasabi ko. Ganun lang yon. So yun, nakakaloka, diba? And then, ayun. So wala tayong magagawa dyan kundi gustuhin nyo ang Miss Cosmo o ayawan nyo siya ng bonggang-bongga. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss Aura, lumipad na patungo doon sa laban niya. So, nandoon na nga actually sa Turkey ba? Doon siya magkukumpit ng Miss Aura. And good luck natin si Isabel. Kasi parang feeling ko naman may laban naman siya at ayun. So, tignan natin kung ano ang magiging resulta ng laban niya. Medyo nakakalungkot lang ngayon ang pageantry kasi 'di ba isang malaking kandidata natin yung tinamaan na alam mo yun na parang nakakaloka lang yung ano. But guys, be happy para kay Athisa kasi syempre si Athisa naman ay okay naman siya. Kumbaga parang ayun nga, so nakamove on na yata si Athisa at pinagdidelete niya na yung mga pageant journey niya katulad ng Miss International, first runner-up nakalagay doon sa bio niya, tapos tinanggal niya na rin yan mga Miss Cosmo, Cosmo na yan, at kahit yung binib, ano, Miss Universe. So sa madaling salita, ayaw niya. So yun, so respetohin natin yon kasi syempre ang Ang pangarap niya ay maging isang title holder and then mailaban niya ang Pilipinas. Natupad naman niya na ilaban niya yung Pilipinas sa abot ng kanyang makakaya. Kaya nga kahit sprint siya eh. So, yon. And then, tignan natin dito kay, ano, kay Isabel kung ano naman ang magaganap dyan sa laban niya sa Miss Aura. So, yon, nakakaloka. At ito ang mas nakakaloka, Indonesia, powerhouse na daw. So, yon. So, powerhouse na nga daw ang Indonesia dahil sa sunod-sunod nilang pagkakakuha ng corona mula sa iba't ibang klase ng pageant. Ang chika ko naman dyan, okay lang mangarap, libre naman. At kung yan yung nafe-feel ninyo, go ahead. Enjoy the moment. And then kahit tawagin nyo pa yung sarili nyo na new powerhouse, new powerhouse, edi go. Hindi naman imposible yon kasi syempre gagawa sila ng paraan katulad ng Thailand, di ba? Sunod-sunod na rin ang pagkakapanalo nila ng corona. Tapos ayan, ngayon ng Indonesia. Kasi mga inggitera sila, <laughs> charot. Hindi mo guys maiiwasan, hindi naman kasi guys maiiwasan na magkaroon ng insecure ang mga ba- mga bansang to sa atin at seryosohin nila yung pagkuha nila ng corona mula sa iba't ibang klase ng pageant. Pero tayo, wag tayo makakalimot na ang layo-layo na ng agwat natin sa kanila at mundo ay bilog. Minsan nasa itaas tayo, minsan nasa ibaba tayo. Pero hindi ibig sabihin no na na nawala na tayo sa eksena. So may mga time na makakaano tayo ng talo, makakaranas tayo ng pagkatalo, pero dapat matuto rin tayong tumanggap ng ating pagkatalo. So, diyan talaga tayo titirahin kapag yung mga kandidata natin na parang feeling natin na malakas, na talagang may laban, di ba? Ganyan yung nangyari kay Michelle Dee. May laban, tapos biglang niligwa. Ganyan din yung na-experience ni Athisa Manalo. So, dapat prepared din tayo sa ating mga nararamdaman. So, yan, nakakaloka, no? Kung iisipin mo, Diyos ko, windang naman ako. Windang na windang ako sa mga eksena. By the way, so wala naman tayong magagawa. So, tuloy lang ang laban dahil umaarangkada naman yung mga iba nating pambato katulad ni C J Opiaza na talaga naman ume-eksena ng bonggang-bongga doon sa laban niya. And then, tingnan natin kung ano ang magiging place dito ni C J Opiaza, kung makakabalik nga ba si, si ang Philippines sa top five para sa Miss Grand or makakapasok ba talaga tayo sa top ten. So, abangan natin yan. And then, ayan na nga, si Isabel, nagkukumpit na siya dito sa Miss Aura. So, tingnan natin kung maiuuwi niya ang corona ng Miss Aura International. And Athisa Manalo doon sa mga nag-aabang. Actually, kausap ko si Mama J kagabi. So, tinanong ko siya kung kamusta si Athisa. Sabi niya, okay naman. Sabi ko, nakakaloka, natalo tayo. At sagot naman niya, ganun talaga. <laughs> So, yan. And then, tinanong ko din kung may plano pa ba si Athisa na lumaban sa sa Miss Universe Philippines? Ang sagot niya, hopefully. So for now, Athisa Manalo is signing off sa beauty pageant. And then, tingnan na muna natin kung ano ang magiging plano niya in the future. So, ako naman parang feeling ko kasi from the beginning na lumaban si Athisa dito sa Miss Universe Philippines, wala pa siyang pahinga, guys. At I think kailangan niya muna magpahinga. So, medyo pagod din ang ating Athisa Manalo at wag muna kayo mag-expect na sa susunod ay papasok siya sa Miss Universe Philippines. So, siguro tama nga yung sabi ni Mama J, give time for her and makapag-desisyon siya ng tama para sa sarili niya. Kung gusto niya pa bang lumaban o hindi na. Pero sabi niya, lahat ng ipinakita ni Athisa Manalo ay job well done. So, para sa akin, lahat naman ginawa ni Athisa Manalo. So, ako masasabi ko, yes, winner pa rin ang Athisa Manalo. No crown, it's okay. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!